Okay guys, uh, umaga na. May dala na akong kuwan dito. Uh, pansahod doon sa tuba. Lalagyan na natin, tara guys. At saka guys, uh, may barok na pala ako rito. Yung barok, yung tungog ba? Tungog. Bali, akyat na tayo ulit para sahuran. Tara. Okay guys, ang gagawin natin, uh, puputulan na natin to. Tapos sasahuran na natin para bukas, pag balik natin dito, may tuba na tayo. Pababain natin ulit, payuyukuin. Dito na natin sa ikalawa ilalagay para mas yuko talaga siya. Makakuha na tayo ng tuba. Ayan guys, pwede na siguro to makakuha ng tuba. Uy, putol.
Ginagawa mo?
Teka lang guys, uh, kukuha ko ng bagong tali. Ayan guys, uh, lalagyan na natin ito guys. Dahan-dahan lang dapat guys, kasi kapag ka masyado ito nagagalaw, walang lumalabas na tuba. Kaya inga, dapat inay, iniingatan to. Ayan guys, uh, saktong-sakto. Lagyan pala natin guys ng kuan, uh, barok.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Ito guys, uh, barok. Ayan guys. Para bukas, pag nabalikan natin dito, templado na. Guys, uh, ito ang gagawin nating pangtakip para hindi pasukan ng mga insekto, tapos hindi mapasukan ng tubig ulan. Yung gagawin nating panali ito, yung dahon ng nyog.
Sana maraming tuba bukas na dumaloy papunta sa ating sahuran. Nako guys, babalikan na lang natin bukas ng mga alas otso kasi busy pa ako sa umaga eh. Mga alas otso na naming babalikan. Ah guys, uh, pangatlong araw na ngayon, uh, nilagyan na namin kahapon ng uh, pansahod para ma ano ng tuba, maistakan. Bali, akyatin ko na ngayon, kukunin ko na kung may tuba nga. Pero natiting, nakikita ko rito, parang may laman na nga, may tuba na. Uh, akyatin ko na, harvestin ko na para inumin namin mamaya. So, ah, medyo marami-rami, ba, pa, parang malalasing ako mamaya ah. Tamang-tama, may pulutan ako doon. Wow! Parang masarap, ang kulay pa lang, masarap na.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hmm, sarap niyan! Mamadali ko, pero wag naman, baka mahulog tayo.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Ingat-ingat lang, dahan-dahan.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Mahirap pero masarap. Mamaya. Guys, inom muna tayo ng sabaw ng buko.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Ah, ito na guys, harvestin ko na. Para tagayin namin mamaya.
Mali ka niyan. Mali ka niyan, kapatid.
Pero ito guys, uh, dapat salain muna kasi medyo madumi pa to. Yung marami pang, yung maliliit na insekto, mga bubuyog, ganyan. Nandyan. Yan oh guys, medyo may kalahating litro din siguro. Ilalagay ko lang dito sa lalagyan ko. Tikman ko kaya guys, kung masarap nga.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ah, perfect guys, perfect. Masarap. Ayan yung paru-paro oh, dumaan. Gusto niya siguro akong agawan. Ayan guys oh. Wow. Medyo may dumi-dumi pa ng konti. Kailangan salain muna. Bababa na ako, tatagayin namin. Hanggang dito na ang munting video namin.
Sana all.
Sobrang salamat sa inyong mga nanonood ha. Salamat talaga.